<laughs> Hi guys. <laughs> So, alis kami ngayon. Pupunta kami ng Diplomat Hotel ata. Tapos may kaibigan kaming sundo sa amin at pupunta na siya ngayon dito. So, abangan nyo kami guys sa aming mga adventure. Adventure! <laughs> At hello sa aking mga bashers dyan na ano-ano na mga sinasabi, ganito, ganyan, ganyan. O, di ba? Ayan. So yeah guys, ito yung boyfriend ko. <laughs> Say hi ka muna, mag-hi ka muna. Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta?
Lilibutin ang Baguio.
Ha?
Lilibutin ang Baguio.
Lilibutin yung Baguio. Taga ano, taga saan ka nga ulit?
Mangaldan.
Mangaldan, taga Mangaldan siya, Pangasinan, di ba? So ilang taon ka na daw, yung totoo daw?
20.
Kasi sabi nila, child abuse daw ako.
May 19, 2004.
Oh, di ba? So alam niyo na. Alam niyo na, Hanat, May 19, 2004 siya. Ah, <laughs> mag-21 na pala siya. <laughs> Bye! <laughs> Hi guys! So dito kami ngayon guys. So kasama ko yung ano. Oh, di ba? So aalis kami ngayon at mag-iikot daw kami ngayon. <laughs> Ayan siya. So yung kasama namin.
Ayun, tara, go tayo.
Oo, ayun, may sasakyan natin.
Oo.
<laughs> So mag-ikot kasi tayo ngayon, sis.
Punta muna tayong The Mansion.
Ah, The Mansion.
Oh, napuntahan niyo na ba yon?
Last year. Ay, matagal na.
Ano pa hindi niyo napuntahan?
Ikaw kung kahit saan. <laughs> Ayan guys, ito yung sasakyan namin. Diba? Bye! So ayan guys, sa Bell Church kami. So ayan. Tara na. So dito kami guys.
Uy, may kilala rin ako sa San Fabian.
Ito yung Bell Church.
Yung dagat. Pero yung sa San Fabian, meron ako doon.
Ah. So dito na kami mga moms. Picture muna tayo dito. Picture. So ayan mga moms. So dito si Yvette, babaeng babae. <laughs> Ako din naman si Jella. Babaeng babae din. <laughs> So dito kami sa ano, sa Bell Church at si Ate Yvette po yung ano, yung nag-aya dito.
Nag-aya.
Thank you, Ate Yvette. <laughs> Lang ganda pala, no?
Oo. Doon tayo sa pinakataas pa.
Akit kanta. Ayan ang Bell Church, guys, oh. Ayan, ay, Ate Yvette, ano story dito sa ano? Sa Sa kanya sa Bell Church.
Ah, parang Ano to, parang pan siya yun ng mga Chinese. Ito yung simbahan ng mga Chinese.
Simba ng mga Chinese.
Yes, tapos dito ginaganap yung mga Chinese New Year.
Ay, yung Chinese New Year last year, dito sila nagsimba lahat.
Dito, dito.
Kaya punong-puno to every Chinese New Year.
Oo, ito. Yes, punong-puno, sobra-sobra. Hindi ka na makapasok.
Ay. Pag ano, pag gaganap yung Chinese New Year nila.
Mm.
Ito pala yung ano.
Tapos ito yung loob ng simbahan, pakita mo.
Ah, sige, to go. So si Ate Yvette ay siya talaga yung dahilan kaya nakapunta kami dito.
Hindi naman tayo Chinese.
So thank you so much. Ayan. So ito yung simbahan ng
Ng Chinese.
Bell Church, Chinese. So pwede tayo papasok dito sa loob.
Parang ang nasa ano,
So pasukin natin yung loob. Di ba? Ah, ito pala. Para siyang office. Ay, sorry. Oh. So ito yung, saan ito ate?
sa ano naman to, yung parang, ito yung parang museum, parang gano'n. Ito.
Ito yung ano.
Pero hindi pwedeng pasukin.
Hindi, yan ang ano nila. Ano yung tawag nila dyan?
Parang museum, kumbaga parang sa, oo, parang ano nila, hindi siya pwedeng,
Ah, yan yung museum. Parang, ah, ito yung museum pala nila. Pero hindi siya pwedeng pasukan, no?
yung mga antigo, gano'n, andyan.
Ah, taga dito ka talaga?
Hindi, taga ano ko, taga Baler, Aurora.
Ay, taga Aurora ka.
Mm.
Pero ito ka na nag, ano, in how many years?
20.
20 years ka na dito?
Dito na rin kami nag-negosyo.
Ah, so dito ka na nag, ano, nag-business. Ganon. Ayan guys, oh. Ang ganda na.
Siguro pwede doon, no? Sa pinaka.
Hmm? <laughs>
Pumunta na ba kayo sa Stone Kingdom?
Pumunta na ako doon.
Ah, pumunta ka na nung,
Pero last year pa, ay, ano pa yung matagal na yun? Yung bago ngayon. So akyat tayo mga ma'am.
sa ano ba yun?
Sa ano? Sa, di ba may bago doon sa banda sa United Kingdom, Kingdom Stone?
Oo. Tiger? Parang ganun.
Parang ganon. Ang ganda pala dito, no? Na ano pa lang.
Matatanaw mo na lahat yun. Lahat yung makita mo na dito sa ibabaw.
Na. <laughs>
Mm.
Nakakahingal. Ano to? Ano din yan, ma?
Hindi ko na alam yan.
Ay, hindi mo na alam yan. So, titingnan natin.
Ay, oo, tingnan mo.
Ah.
Ah.
Parang ano siya? Tawag dyan?
Grabe, ang taas. Ang taas na pala.
Ang taas, oh. <laughs> Ang nakakahingal.
King.
Ito pala yung ano, ito pala yung ganda ng Bell Church, no?
Oo. Dito, oh, talagang mga dragon, te.
May mga dragon pa.
Di ba yung mga dragon?
Kaya nga. Dragon, may mga dragon. Ah, dito sa Bell Church, ay makikita mo yung ganda ng mga bahay-bahay dito sa Baguio. <clears throat> Ang ganda. Hindi pa namin inikot lahat kasi hinihingal <laughs> kami. Saan tayo ma? Ayos.
Pahinga muna tayo.
So, upo muna tayo kasi. So, ano ba talaga gusto mong, ano ba talaga, saan ka talaga gusto mong pupunta?
Strawberry farm. Ay, strawberry.
Strawberry farm. May farm na.
Kaan ka strawberry ka?
<laughs> Kaya pala, bakit gusto mo pumunta ng strawberry farm? Ah, gusto mo na makita yung mga
Kakain ka ng strawberry, gano'n.
kakain ka ng strawberry. Ah, gusto mo na makita yung bulaklak.
Broccoli te.
Bro. <laughs> May ano naman, may mga broccoli doon, di ba?
Oo.
Di ba, ma?
Marami yung broccoli o cauliflower na.
<laughs> Or ano? May cauliflower ba doon, di ba?
Oo, meron din.
Marami rin doon. So, anong gusto mo doon? Broccoli or broccoli, strawberry?
Broccoli, strawberry. Strawberry.
Ah, may mga ano, ang nakagaganda dito is full ano siya? Full of bulaklak man, no?
Mm.
Tsaka puno. At saka yung mga pintura nila ay colorful talaga.
So, para ang mga ano, turista.
Ang mga turista din naman dito is pumupunta talaga, dinadayo.
Mm. Alam mo kaganda dito?
So ayun guys, so bababa na kami kasi papunta kami doon sa, saan na tayo?
Strawberry Farm.
Sa strawberry farm. Ah, so dito naman tayo. Kasama ko yung ano ko, boyfriend ko. <clears throat>
Kasama rin akong mga Bisaya dito sa ay, dyan.
Saan ma? Saan ma?
Sa bahay.
Ah, sa bahay mo, mga Bisaya. Ano to dito, ma?
Be.
Ah, kaya pala siya tinatawag na Bell Church kasi dahil ito.
Oh. Dahil dyan ang pangalan ko, Bell.
<laughs> Ah, dahil pala dito. Dahil pala dito, tinatawag siyang Bell Church kasi ano siya, may bell pala dito.
Mm. Tapos ito na, ang ganda oh.
Ang ganda dito, mano. Kaya ang ganda talaga, oh, sobra. Anong place yan, ma, sa harap dito sa Bell Church?
Ano kasi tawag dito eh, KM, mga KM, KM kasi dito, halimbawa KM5, KM6, KM4, Camp 2, mga ganun yung mga yan.
Mm. So highway na pala yan dyan.
Oo, highway.
Yung mga ganyang bahay, may mga kalsada <laughs> rin ba yan? Mga
Oo, may kalsada rin yan.
kanyang mga bahay? Nakakatakot siya no, tingnan no.
Parang bahay ng kalapati.
Kaya nga no, kasi ang liliit tingnan sa malayo.
Ay, sa gawi doon, yun yung bahay na may puro flower. Ang tawag doon, pag binidyo mo siya, flower siya, yung parang tourist spot din.
Sa? Tourist spot talaga din siya.
Pagbaba natin dito mamaya, puntahan natin.
So ang dami pa nating pupuntahan.
Go, tara na.
Picture mo, dagat talaga siya malapit.
Oo, malapit.
<clears throat> At maraming falls doon sa amin.
Correct. Uy, ang magandang puntahan ngayon, alam mo, ano, Siargao.
So ano? Ay, Siargao.
Nakapunta na.
Nakapunta na ako ng Siargao pero halos mga foreigner halos andoon. Ano to ma?
Mahal naman. Ah, ito yung ano, prayer mo.
Ah, ito yung prayer. Ano to prayer?
Prayer, ano, ito yung basta yung parang dito ko yung magpe-pray, yung maglalagay ng gano'n, no? Anong tawag yung insenso?
Ah, yung ano, lisensyo.
Oo.
Ito pala yung prayer ano nila.
Yan yung kanilang santo.
Ito yung santo nila. Ng Chinese.
Gold na gold yan. Pag inuwi natin, millionaire.
Ay, gold yan. Totoong gold yan?
<laughs> Hindi ko alam kung totoo yan. Pero kasi sila mahilig sa gold.
Ang mga ano no.
Mga Chinese.
Hi guys! So dito kami ngayon sa strawberry farm. At kasama ko si ano, si Niel.
Avocado
<laughs> Ikaw, di ba first time mo pumunta dito? Anong gusto mo makita sa ano? Sa Baguio? Ha?
Tanggulo.
Ha?
Ayun, gusto kong tikman yung tanggulo.
Saan yun?
Tanggulo.
Mamaya. Matagal pa ba dito? Di ba? So dito kami guys. Ang daming tao guys. Di ba? At ayan po si ano, si Madam.
Sali na akong gulay na lang.
Ayan guys. Di, pwede naman dito. Except to. So dito
Yes po.
dito yung mga pasalubong mga mamsi oh. Sa gilid, ito yung mga klase-klase mga pasalubong nila. Di ba? Di ba?
Saan yung entrance? Wala naman.
Excuse me, saan yung dami oh, mga oh, ito pa yung entrance. <clears throat> Strawberry picking.
Oo. Ay, sorry.
100 per kilo daw.
Tara na. Huwag nang ano, mag-video lang naman tayo.
Okay.
Ito pala. Mag-picture muna tayo dito.
Picture ka.
Ang dami namang tao. So ayan guys, yung lettuce at saka yung mga strawberry. Ayan. 'Di ba? Ito yung ano ng strawberry talaga. Strawberries.
Na portrait ata yan. Portrait ata.
'Di ba? So ayan guys, ito yung strawberry farm. Dito kami guys. Yan po yung strawberry. At dito kami sa ano di ba?
Ice cream tayo.
Tara, masarap.
Giling mo. Tingin lang.
Nakakahiya. Ikaw kasi bumanganga ka kasi. Ay, parang may buto yung pinakain sa akin. Ang sarap, guys. Diba? Thank you, ma'am.